Hi everyone! Welcome back to my channel. It's me, Liziel. At syempre, kung bago ka dito, don't forget to subscribe and like this video after mga panood. So, welcome back guys. Okay, ngayon ko lang ulit kayo makikita at makakausap. So, ngayon, ganito na nga. For today's video ay sasagot lang po ako ng mga iilan na question regarding sa Pag-ibig Fund para naman magkaroon kayo ng kaliwanagan. Okay. So, question number one, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Babasahin ko muna ang question. Ma'am, good afternoon. Ask ko lang po, paano po kung twenty-three years of service, nag-retired, twenty years lang po ba ang na-compute at paano ang three years? Okay. Kapag tayo po ay retired na sa ating mga company na ating mga pinagtatrabahuan or nasa sixty years old ka na, voluntary ka nagbabayad kay Pag-ibig Fund, and then pagkadating mo ng sixty, ay kukunin mo na lahat ng iyong contribution. So, i-claim mo na siya. So, it means po, kapag i-claim mo na lahat dahil sixty years old ka na, ibibigay na po lahat yun ni Pag-ibig Fund. Yung total contribution mo, kung halimbawa employed ka, employee share, employer share, and then yung total amount plus yung dividend na binibigay ni Pag-ibig Fund sa atin yearly. Okay? So, yun yung tinatawag na total accumulated value ng ating contribution. So, lahat yun ay ibibigay na. Wala na pong ititira doon. Hindi lamang siya twenty years ang ibibigay sa inyo. Kasi kung naka twenty-three years ka ng service ng trabaho mo, so yung buong twenty-three years na naihulog mo, ibibigay yon. Hindi lang po yung twenty years. Yung, uh, dito kasi siya nag-comment sa vlog ko, no, yung regarding sa twenty years na Pag-ibig lump sum. So yung Pag-ibig lump sum po na twenty years, yun ay pwede natin i-claim kahit wala pa tayong sixty years old, okay? So kung halimbawa nag sixty years old ka na or sixty-five years old, makukuha mo na lahat yon. Pero kung hindi po lingid sa inyong kaalaman, no, kasi baka mamaya gusto nyo pang magtuloy sa inyong paghuhulog ng inyong contribution, pagka sixty natin, pwede rin naman na hindi muna natin kunin ang ating contribution. Pwede siya, pwede pa rin tayo magbayad hanggang pagka sixty-five years old. Pero syempre, ang choice natin ay para ma-enjoy pa ang pera natin habang medyo malakas-lakas pa ang tuhod. Kaya pagka sixty, kukunin na. So, ayun. So, hindi lamang po twenty years ang ibibigay ni Pag-ibig Fund kapag kayo po ay retired na. Lahat na po yun. Okay? So, thank you po. Question number two. Pwede po ba mag-O T C na lang? Magbayad personal sa balance loan, sa balance na loan? O T C. Medyo nag-loading din ako sa O T C. Over the counter pala. <laughs> Yes naman po. Pwede po tayong mag-over the counter sa ating mga outstanding loan balance sa Pag-ibig Fund. Kahit employed ka, yes, pwede naman kung gusto mo. Pero make sure na kung halimbawa employed ka and then gusto mo bayaran, lah- bayaran lahat ng outstanding loan balance mo kay Pag-ibig Fund, ay siguraduhin mo naman na ipa-stop mo naman sa employer mo yung deduction mo sa payslip mo. Kasi baka mamaya nagbayad ka doon kay Pag-ibig Fund ng isang bagsakan na ng outstanding loan balance mo, and then sa payslip mo tuwing sahod ay nakakaltasan ka. Aba, malulugi ka naman niyan. Kukunti na lang yung sahod mo. So, i-inform mo po ang yung employer kung kayo po ay employed. Okay? At syempre, hindi lang basta-basta i-inform, bibigyan niyo po sila ng hard copy na katunayan na ikaw ay nagbayad kay Pag-ibig Fund. Para naman hindi sila mag-alinlangan na i-stop ang iyong Pag-ibig loan deduction sa iyong payslip, okay? Kung volun- kung ano naman, voluntary tayo nagbabayad kay Pag-ibig Fund, matik naman yan, pwedeng-pwede tayo sa over-the-counter, pero since uso na nga ang online at dahil pinadali na ng Pag-ibig Fund ang ating mga pagbabayad, pwedeng-pwede rin tayo sa online. So, it's up to you guys kung ano yung option mo, kung mag-over the counter ka ba or sa online, through GCash, uh, through virtual Pag-ibig, depende kung anong gusto mo, okay? So, good luck! Yun lang ang masasabi ko. Good luck sa pagbabayad. Sana all magbabayad ng outstanding loan balance. Okay, last question for today's video. Ma'am, paano po mag-apply sa online ng optional withdrawal? Alam niyo, may vlog na ako dito eh, pero yun nga lang, hindi nga siya optional withdrawal. Pero same-same lang naman kasi kapag nag-apply ka ng Provident Fund ng twenty years, fifteen years, same process lang naman yun. Pero sige, gagawa ulit ako ng video regarding dyan kapag ako ay may time, okay? Pero ngayon, ikukwento ko muna sa'yo kung paano mag-apply ng optional withdrawal sa online. So, ganito yan. Una muna, kailangan mo ng, ano, uh, kailangan mo ng Provident Fund ng claims. Ito ay pwede mong kunin sa Pag-ibig Fund or pwede mong kunin, pwede ka manghingi din kay employer mo. Kung employed ka, pwede ka rin naman mag-download sa online. I-type mo lang doon, Provident Fund application form. Tapos pwede mo na din siyang i-ano, i-print, okay? And then, pag meron ka ng kopya, no, na fill upan mo na siya lahat, ay ang gagawin nyo lang dyan ay pipicture-picturean nyo lang naman yan siya, okay? So, parang yun lang muna ikukwento ko sa'yo. <laughs> Yun lang muna ang sasabihin ko sa inyo, pipicturean. Ang hirap na yung hindi mo nakikita kung paano siya gagawin. Sige, gagawa na lang ako ng video dyan para mas lalong maintindihan. Basta, kung gusto mo nang mag-apply ng optional withdrawal mo, yung fifteen years. Kapag optional withdrawal tayo guys, sa fifteen years ang tinutukoy niya, okay? Kasi nga pag nag fifteen years ka na sa Pag-ibig Fund ng paghuhulog, ay pwede ka na ding mag, ano, mag-file ng optional withdrawal. So, yung optional withdrawal dapat fifteen years and then dapat dire-diretso ang hulog, bawal yung may laktaw. Alright? So, lagi ko naman to sinasabi sa vlog ko. So, anyway guys, so dito lang nagtatapos ang ating discussion for today's video. At syempre, huwag niyo naman kalimutan ang mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. It's me, Liziel. At syempre, mag-like sa ating video. Bye everyone and God bless. Bye-bye!